Ayan, maganda magandang gabi po sa inyong lahat at muli ito po si LhonKyle85 para naman po sa reaction natin dito sa bago o update na ng galing sa Supreme Court. So ito po yung Facebook. Ayan, ang Facebook page po ng Supreme Court dito po sa ating bansa. So meron po tayong nabasa dito kanina, no, habang nanonood ako kay Attorney Raul Lambino. So latest statement of the Supreme Court Office of the spokesperson on the petitions, no? Petition filed by former President Rodrigo Roa Duterte and Senator Ronald De La Rosa with the Supreme Court. So yan po yan ha. Yan po. Yan po yung ano, yan po yung ating bibigyang reaction ngayon. Teka lang, try ko nga mapapaano ko ba to. Okay? Ganyan na lang siguro. So yan po yan ha. Babasahin po natin. Nakalagay po dito no March 12. So March 12, ito po siya. Statement of the Supreme Court spokespersons. On March 11, 2025 at 4:27 p.m., the Supreme Court received the petition for certiorari and the prohibition with prayer for the issuance of temporary restraining order and or writ of preliminary prohibitory and mandatory injunction filed by former President Rodrigo Roa Duterte and Senator Ronald Bato de la Rosa, petitioners. Silang dalawa po yung petitioners po doon, no? Against Executive Secretary Lucas Bersamin et al. Respondents. Upon the Chief Justice's instruction, the petition was immediately raffled to a member in charge and uploaded to the SC website. So ito po yung nabasa natin kagabi. The SC also noted the very urgent manifestation with the reiterative prayer for the issuance of a TRO and or writ of preliminary injunction, which was electronically received at 11:17 p.m. that same day. So gabi na, no? After a virtual deliberation on the 94-page petition, the SC found that the petitioners failed to establish a clear and unmistakable right for the immediate issuance of a TRO. So, ano siya dito, no? I think may kakulangan dito sa ano. Kasi ano eh, hindi siya pumasa, sabihin na natin, yung sa inaas nila, no, doon sa Supreme Court na ano, TRO sana doon sa ginawa kay Tatay Digong. Pero ito, may karugtong po ito. Sabi nga dito yan, however, may nakalagay dito, however, no, although hindi na-approve yung TRO, sabi dito, however, the SC has directed the respondents to comment on the petition with prayer for TRO and or writ of preliminary injunction within a non-extendable period of 10 days from notice. So still, no, sabi nga however, pero ganun pa man, no, pinasasagot pa rin within 10 days o sa loob ng 10 araw pinasasagot pa rin. Ha? Ito si Executive Secretary Lucas Bersamin within 10 days. Tapos dito may karugtong siya, no, sa baba. Ayan, on March 12, 2025, the Supreme Court received two petitions for the writ of habeas corpus for former President Duterte filed separately by Sebastian Duterte and Veronica Duterte. Ito si Baste at saka si Kitty, no? These petitions seek the issuance of a writ of habeas corpus commanding, no, respondents Executive Secretary Bersamin et al. To appear before the Supreme Court. So kailangan, no, na pumunta doon sa Supreme Court ito si Executive Secretary Lucas Bersamin na nakalagay dito, produce the body of former President Duterte and explain his imprisonment. So uulitin ko, no, nakalagay dito sa writ of habeas corpus, no, sabi commanding respondents. Ang respondents po kasi dito ay si Executive Secretary Lucas Bersamin. Sabi dito, to appear, no, to appear before the Supreme Court, produce the body of former President Duterte and explain his imprisonment. So kailangan, no, na ito si Executive Secretary Lucas Bersamin ay pumunta, kailangan niya mag-appear o magpakita doon sa Supreme Court at i-explain yung patungkol dito sa usapin, no, sa pagkulong, no, kasi imprisonment, so pagkulong kasi nakulong na nga, 'di ba?
Hindi naman detain yung ano, yung nakalagay dito na ginamit eh. So imprisonment kasi. So kulong na yun, 'di ba? So kailangan i-explain ni Executive Secretary Lucas Bersamin ito doon sa Supreme Court. Syempre, no, hindi lang siya, hindi lang yung appearance niya, kundi kailangan dalhin niya rin si Tatay Digong sa Supreme Court pag pumunta siya para i-explain yung patungkol dito sa imprisonment ni Tatay Digong. No, sabi dito, upon the order of the Chief Justice for a special raffle, both petitions have been raffled to a member in charge for appropriate action. So naraffle na yung dalawang petitions na yon, no, na writ of habeas corpus na hinihiling ni Baste, no, ni Baste at saka ni Kitty. So sa madalit sabi, ito si Lucas Bersamin, kailangan pag pumunta siya doon sa Supreme Court, kailangan po kasama niya si Tatay Digong na haharap doon para i-explain niya. Doon siya magpaliwanag sa ating Korte Suprema patungkol dito sa imprisonment ni Tatay Digong. Kasi alam niyo, malinaw, no? Napakalinaw ng pambabastos, yung ang tawag dito, kumbaga sa ano, inano nila eh, binypass nila yung ating Supreme Court. Ganun yung naging datingan eh. 'Di ba? Binaliwala nila ang Supreme Court para nila sinabi sa ating mga taong bayan, sa ating mga Pilipino na itong Supreme Court natin walang kwenta, kaya aakyat kami, pupunta kami ng ICC. Dahil doon makakakuha kami ng hustisya. So para nila sinabi na hindi sila makakakuha ng hustisya sa Supreme Court kung talagang meron naging paglabag si Tatay Digong, no? Ganito mag-isip ang mga taong bangag. Kasi bakit? Eh walang mga tiwala sa sarili. Kaya tignan nyo, pati Supreme Court natin hindi nila pinagkatiwalaan. Ngayon, kay Executive Secretary Lucas Bersamin, paano po yan? Inuutusan po kayo ng ating Korte Suprema na dalhin po ninyo sa appearance ninyo, sa pagpunta ninyo sa Supreme Court para magpaliwanag, eh, kailangan nyo pong dalhin si Tatay Digong. So, paano po yan? Kailangan nyo pong iuwi si Tatay Digong dito sa Pilipinas at doon po kayo sa Korte Suprema magpaliwanag. Hindi yung para kayong mga aso na doon, ha, sa dayuhan kayo nagpapaliwanag kung ano nangyayari dito sa ating bansa. No? Kung meron man pong karapatan, may karapatan na magbigay ng hatol kay Tatay Digong, yan po ang ating Korte Suprema, Mr. Lucas Bersamin, at sa iyo, Mr. President, no? Ayusin niyo po ang pamumuno ninyo, hindi yung ganyan, ganyan na masyado na ninyong pinagloloko, ginagawang bobo ang taong bayan. Sagutin na po ninyo ang patungkol sa Vicecam, no? Ibalik na po ninyo yung 60 billion ng PhilHealth para naman makapagbigay sila ng magandang serbisyo sa taong bayan. At syempre, dyan lang po muna yung ating Reaksyon at abangan nyo na lang po yung susunod na ating re-reaksyonan. So maraming salamat po at syempre dasal po para kay Tatay Digong, kay VP Sara at sa lahat po ng PDP Laban, no? Nalalapit na po yung eleksyon. Wag na wag po natin kakalimutan, straight PDP Laban lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat at syempre stay safe and God bless. Paalam po.